Hanapin ko muna si Doktor.
Kasamang driver, siyempre, alangan naman hindi to tatakbo yung sasakyan pag walang driver.
Kakaiba. <laughs> Kakaiba yung driver natin sa Riyadh, babae.
<laughs> Nako, tatakbo kaya to sasakyan pag walang ano, driver?
Sa tagal ko dito bro, ngayon lang ako nakakita na ano, na Pinay na driver.
Kaya, oo, siyempre, zero.
Oo. Bakit pala naisipan mong
Proud.
Mag-drive.
Mag-drive?
mag-apply ng drive dito sa ano, Saudi?
Driving.
Hindi, sila ang nag-ano sa akin, nag-recruit, hindi ako. <laughs> Oo, sila nag-recruit na magda-drive daw ako dito.
Ah, ni-recruit ka nila. Ah, kumbaga kakilala mo na sila dati.
Hindi yung ano, yung agent ko, kakilala ko yung agent ko. Siya ang nag-ano, kasi naghanap nga ng driver daw.
Ah. Oo.
So ako ang nire-recommend.
Ah.
Kaya ako napadpad dito sa...
Hello po, doktora.
Sa Riyadh.
Oo.
Kung ang Arabic ng pakwan ay habhab, ano naman ang Arabic ng sibuyas?
Sibuyas, Bombay.
Nandito tayo ngayon sa Batha. At mayroon tayong kasama, si Danny Duquilia. Nandun mga kasama natin sa taas. Araw ng ano, Biyernes.
Madin.
Shout out! Pero pa nga ako ilulot.
Ito yung ano, second floor to ano. Second floor ng ano, Villaggio. Sarap ng in-order ni Bro.
Chicken chicken.
Sa kanisis na ano, kabsa.
Hindi, may gloves tayo eh. Hindi, may gloves to eh.
Kasama namin si ano, Danny, si Diggs Channel, si Sis.
Bro. Mayroon Thailand food. Actually, ano to siya, best sellers to siya dito sa Bata, Villaggio. So, gate number 7, number 7. So, sa gate number 7, ano to siya, makita mo dito yung ano, dito lang, sikat to siya, actually, famous to siya na ano, yung Famous na pagkainan. May cups sa Arabic food, little ko. Meron iced tea, oh. So libre. Tapos may libre pang tubig.
Yung iced tea namin.
Di saan pa.
Wala na, nauubos na iced tea.
Nauubos na. Yeah.
Yeah, okay lang yun.
Kain po tayo.
Okay lang yun. Yeah.
Ito po yung pinakasikat na vlogger sa amin.
So thank you, thank you very much.
Yan, famous, famous yan.
Yeah, most famous vlogger.
So, kahit,
Nasa ano ito? Third floor ba ito, bro?
Number one.
Third floor, second floor?
second floor, second floor.
Ah, second floor.
Oh, dito sa itaas ng listo, makita niyo yung ano, yung
Ayan po yung aming reyna
Ito, mountain
mountain pictures after the beach na to.
sa mga vloggers.
Maganda dito.
Try na talaga.
May cups, ayos-ayos dito.
sa mga kababayan natin na ano.
Ito po yung isang founder natin
Magkano isang order ganito, bro?
Founder bro, isa Guardians.
sa Guardians
Sis, magkano isang order na ganito?
Sa Tropang Bata Vlogger, please subscribe to my channel, Mr. Handy.
Yeah.
Thank you, bye-bye.
Parang 11.
Thank you. Bye-bye.
Unsi lang, unsi.
Unsi
23 yan.
Ha?
ito, ha?
Oh, 20, nag-unsi, yung 1/4 lang, unsi lang, 11 real.
Ah, 22.
So saan ka pa, makatipid ka, tapos gusto ka yung ano, yung Filipino food, mayroon din dito, gulay, mayroon ano, 23. So sulit na sulit. So samahan natin kain sila si bro, kasama natin si sister.
Yung kanin, sabi niyo bigay sa doon ng kanin.
Marami na kaya? Meron pa yan?
Parang kunti patang kanin, di ba?
Ha?
Kanin, marami na.
Sama-sama po tayo.
Sarap.
Kakain.
Hindi pa kaya naubos?
Magkano yung nabayaran niya lahat?
Ano lang, 44 lang.
Binigay lang nila.
Yan.
Kain tayo, mga kababayan. Ito yung ano, tinatawag na kapsa.
Kain ko lang. Yung iba, kaya <laughs> pagka malalim na, wala na, nakakalimutan na.
Ano pangalan mo?
Si Danny.
Ha?
Yan, pasok lang.
Saan sa Dumaguete? Asa? Pati ano, pati yung Franco.
Kasama na naman ang mga tropang bata.
Yung Franco ba, pati yun?
Oo.
Ipasok sa iyo.
Kitang-kita ang mga tropang bata.
Anong ano mo?
Tangay.
Huwag naman yan eh. Hindi mo na. Hoy, kanak ko!
Eh.
Content mo na ako.
Naka dalawang ikot ako dito eh.
Wala ba?
Hindi po sino yung ano, kasi di, may nag ano,
Iba kita talaga pag mga pugi, nakakahiya.
May nagano ba?
yan o.
Yes, Winboy.
Grabe, pilang kasi na.
Saglit, babariya ko na ako, saglit ako.
Kamuta?
Babariya ko na ako, may sukli ako.
Okay, ha?
Huwag mo nang bariyahan yan!
Asan ka na pwede rin?
Tubig na lang ako.
Na ako sa...
Ganito talaga pag mga mistiso namumula. Kung ang Arabic ng pakwan ay hab-hab, ano naman ang Arabic ng sibuyas?
Sibuyas, Bombay.
Ay!
Masabi.
Tama. Ayan. Hello, hello po.
Yung location nga, location nga.
Oh, sige lang, sige lang. Akong bahala.
Para kanina, nag-ano tayo kanina.
Oh, akong bahala.
Lumagpas tayo kanina.
Asan naman aking glass?
Hello, hello, hello. Good afternoon.
Hello sa aking vlog.
Oo.
Saan tayo pupunta, bro?
Welcome.
Diyan tayo sa ano, sa unahan lang.
Sa unahan.
Oo.
Ayan, may kasama tayong ano, driver.
Hanapin ko muna si doktor.
Kasamang driver, siyempre, alangan naman hindi to tatakbo yung sasakyan pag walang driver.
Kakaiba. <laughs> Kakaiba yung driver natin sa Riyadh, babae.
<laughs> Nako, tatakbo kaya to sasakyan pag walang ano, driver?
Sa tagal ko dito, bro, ngayon lang ako nakakita na ano, na Pinay na driver.
Kaya, oo, siyempre, zero.
Oo. Bakit pala naisipan mong
Bro,
Mag-drive.
mag-drive?
mag-apply ng drive dito sa ano, Saudi?
Driving.
Di, sila ang nag-ano sa akin, nag-recruit, hindi ako. <laughs> Oo, sila nag-recruit na magda-drive daw ako dito.
Ah, ni-recruit ka nila. Ah, kumbaga kakilala mo na sila dati.
Hindi yung ano, yung agent ko, kakilala ko yung agent ko. Siya ang nag-ano, kasi naghanap nga ng driver daw.
Ah. Oo.
So ako ang nire-recommend.
Ah.
Kaya ako napadpad dito sa,
Hello po, doktora.
Sa Riyadh.
oo.
Mayong hapon.
Kaya pala ano. Kasi nagtataka ako sa dami ng pwedeng applyan, yung drive ba talaga ang ano?
Doktora, saan ba ang tennis court na yung nilalaroan ng mga babae rito? Opo.
Straight lang.
Si ano? Ay, niyang clinic niya.
Oh?
Oo, kaya nakilala ko siya.
Ayun, may pupuntahan tayo.
Airport.
Ito ako igagaw dito bago lang namatay. Tapos magano tricycle. Mga hybrid.
Ang ganda ng
Driver pa yan dito. Oh, lahat. Hindi magpaalam sa amo mo. Dugay na kaniya.
Mag-ulan?
Ayan. Tayo ng bata. Ayan ang... Yun, kamusta po kayong lahat dyan? Kagagaling lang namin ng tumama. Hinatid namin si Mid sa Sis Mid.
Oo. Ngayon, marami na siyang contact. Oo, marami na siya ngayong contact. Yung mga... Di, kailan kayo dumating dito, Master, pala?
May iba tayo kasi bukas pa ang balik ko ng Riyadh.
Ay, naku, na-miss na kita.
Malapit kanina kasi baka next week. Next week ba, next month? Sabi niya meron daw paparating na holiday.
Opo.
Unahin na natin tapusin yung ano, yung organization natin, yung itatayo natin diyan sa ano, kayo naman ang
Opo.
Inaasahan ko diyan sa Riyadh.
Opo, opo.
Nang sa ganun, pagdating ng holiday, pwede tayong tumuloy dito sa ano,
sa Al Khobar.
Sa Al Khobar.
Oh, sige, sige. Okay, ayos yan.
Patawag ko sila.
Yung tunnel na pinakamahaba.
Oo. What's up, what's up, everybody?
Nadaan kami sa tunnel na pinakamahaba.
Ito ang tunnel na tinatawag na Abdullah
Abdullah Road.
Road. Yes.
Oh, tingnan mo naman kahaba. Ilang minuto, oh.
Pero mas mahaba doon, 2 kilometer.
Saan?
Doon sa kabila. Doon sa...
Ay, yung mas mahaba. Ay, mas maiksi pa pala to, no?
Ano, doon sa Abu Bakar Siddiq. Mas mahaba doon. Oo, okay ra.
Awn bihun kurun helba.
Ah, helba.
Yari di ha kuwan ang
Vlog ko, bro. Sabihin mo, shout out, shout out. Nasa heaven tayo.
Vlog
Tamur.
Oo. Oh, sa mga bago, magkabi, mga 5 pilak, 2 pilak.
Bon, awn na, awn na.
Kung ano yan, oh.
Ah, tama. Galing sa loob ng ano yan. Galing yan sa ilalim ng ano to. Ng lupa. Underground. Tama. Hagdanan yan punta doon sa ano, sa taas. Ang ganda niya, di ba? Parang barko, no?
Parang barko siya. Kakaibang building, ano?
Na.
Mari pag sin amu niya, bu siya hatud na siya mari.
Ay, nandito tayo ngayon sa ano? Riyadh Gallery to, no?
Oo.
Balik ulit ng Riyadh Gallery. Kasama natin si Mr. Javier.
Foot Locker, oh. Puntahan natin doon muna sa taas, bro.
Saan tayo?
Taas.
Taas. Saan tayo? Sa taas.
Sa taas. Brand for less, oh. Bro, dito tayo. Bro, maganda ba?
Oo, maganda ang ano pala.
Magandang tanawin, no?
Ito yung pinaka-food court din pala.
Oo, kasi malaki, ano, maraming taong ano. Maraming tao ngayon.
Ayun, no? Pati bubong, maganda.
Oo.
Kung ano may bubong, ha?
Oo.
Ano?
Oo. Ayan.
Ito ang Riyadh Gallery.
Oo.
Hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Please subscribe po para sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. Maraming salamat po sa inyong panonood.